Topic natin ngayong araw, 8 pagkakamali ng mga magulang sa anak. Kung minsan iniisip natin, pwede ko bang ibalik yung oras para maging tama yung pagpapalaki doon sa anak ko. Kaya lang, minsan di mo na magagawa yon. So magbibigay lang po ako ng konting gabay na baka makatulong sa pagpapalaki ng inyong mga anak. Ito po mga simpleng do's and don'ts yung mga pwede natin gawin at huwag natin gagawin para maging positibong magulang tayo. Ang mga example ng huwag natin gagawin, yung hindi natin binibigyan ng atensyon yung ating mga anak, tsaka yung sobrang pagpalo o pagparusa, may epekto ho yan sa bata. Pero pagdating sa mga dapat gawin, irespeto natin ang bawat bata at higit sa lahat, palakasin ang kanilang loob. Bigyan ho natin ng oras ang bawat anak natin. At saka bago tayo magpuna ng magpuna, dapat siguraduhin nyo na close kayo sa inyong anak para naiintindihan niya yung ginagawa ninyo. Umpisahan na natin yung mga tips. Number 1, may mga magulang hindi gaanong inaalagaan yung kanilang mga anak. Iniiwan, pinababayaan. May epekto ito sa self-esteem ng bata o yung pagpapahalaga sa sarili ng bata at saka sa kanyang pag-aaral. Ano ang dapat natin gawin? Iparamdam at sabihin na mahal sila. Kausapin, sabi ko nga kanina, bigyan ng oras ang bawat anak, bawat bata kanya-kanyang oras. Kailangan maalala niya yung mga maliligayang sandali ng kanyang kabataan. Number 2, tama ba na paluin natin ang ating mga anak yung matinding palo, masakit na salita, o palaging sinisigawan? Alam nyo ho, kahit isang beses nyo lang nasabihan ng masakit, lalo na kapag galing sa magulang, panghabang buhay na ho ang epekto nito sa isang bata, sa kanyang pag-iisip, nagkakaroon ng inferiority complex, at dahilan ito ng hindi makatulog na bata. Ano ang dapat nating gawin? Kung merong maling ginawa ang isang bata, yung parusa dapat tama lamang sa kanyang ginawa. Tsaka yung mga parusa, halimbawa, ito ho yung mga halimbawang parusa, wala munang cellphone ng ilang araw, o kaya kailangan ng matulog ng maaga, o kaya dagdagan nyo yung kanyang trabahong bahay, o kaya hindi siya pwedeng umalis ng bahay, grounded, ika nga. Ganun lang ho, wag ho yung physical na pamamalo kasi masakit ho yun, tsaka hindi na niya makakalimutan yun.
Kung kailangan na yung magulang at yung bata ay magkonsulta sa isang psychologist o kaya naman yung dun sa paaralan nila, kung may mahihingan sila ng tulong, magpatulong ho. Huwag ho kayong mahihiya kasi hindi ho dapat magpatuloy ang ganong gawain. Ikatlo, may mga magulang masyadong mapang-api, sobrang tapang o sobrang higpit. Gusto nila sila lang ang masusunod palagi, mapag-control. Ang nangyayari, yung mga bata, hindi sila nagkakaroon ng sariling pasya. Kasi nga, pinasusunod ng sobra. Ang dapat gawin ng mga magulang ay i-encourage. Lagi ko ang sinasabi, encourage natin yung mga bata. Palakasin ang loob, alamin ang gusto ng mga bata. Ano ba yung gusto niyang aralin? Ano ba yung gusto niyang sports? Ano ba yung gusto niyang hobbies? At tayo ho, suporta lamang sa ating mga anak. Huwag ho nating ipipilit yung hindi natin nakamit nung tayo'y bata at pipilitin nating ipagawa sa kanila. Huwag ho, kawawa naman yung bata. Kaya nga yung picture, oh, umiiyak siya. Number 4, <laughs> merong mga magulang overprotective dun sa mga anak. May iba din, laging ini-spoiled ang anak. May iba din, laging to the rescue. Ang tawag ho dyan, helicopter parenting. Konting kibot ng anak, ayan o, nakabigay na agad lahat ng kailangan, nakasunod. So nalilito yung bata. Bakit ganon? Ang nangyayari ho, nagiging mahina yung bata. Ang dapat gawin ng mga magulang, kausapin, suportahan, at tulungan yung bata maresolba yung mga pinagdadaanan o problema niya sa sarili niya. Tayo ho, magbibigay lamang ng payo. Hayaan mo siyang matalo para paglaki niya, alam niya paano mag-deal sa buhay. Bigyan sila ng pagkakataon iplano, gawin ang gusto nila, hayaan sila sa sarili nilang schedule at yung mga gusto nilang gawin. Bigyan natin sila ng freedom. Huwag ho yung andyan tayo laging nakasalo kasi ang mangyayari, magiging mahina yung bata. Tapos ito nga yung sobrang pag-spoiled sa bata. Huwag ho kasi ang mangyayari, isipin lang, trabaho ng iba na i-pamper ako o kaya gawin lahat para sa akin. Tsaka mangyayari baka wala na siyang capability o hindi na niya kayang gumalaw sa sarili niya. Meron naman hong mga magulang na irresponsable pagdating sa pera.
Dapat natin gawin. Turuan ng mga bata paano ba yung kita, yung gastos, pagbabudget. Huwag ho tayong magbuhay mayaman kung hindi ho tayo mayaman. Dapat nga bigyan natin ng budget ang bata tapos hayaan nyo siya para matuto siya paano ginagasta ng maayos ang pera para hindi siya maging mahirap paglaki niya. Eto po, may mga magulang din kung halimbawa hindi lang isa ang anak, halimbawa ilan, pinapakita na may paborito silang anak. Huwag po. Bawat isang anak, bigyan nyo ng kanya-kanyang oras na kanila lamang. At kung meron kayong mas gusto na anak o minsan kasi mas awa ka dun sa isang anak mo, kung pwede wag mo na lang ipakita. Tapos, lagi kong sinasabi, ang mga bata ginagaya ang kanilang magulang. Yan ang role model. So, wag ho nating papakita na naglalasing, nagsusugal, nagda-drugs, or nambababae. Ganon din ho sa edukasyon tsaka sa pamumuhay. Kailangan ho ipakita natin ang kahalagahan ng pagtatrabaho at pag-aaral para paglaki nila hindi sila maging mahirap. At huwag hong ikukumpara ang anak sa ibang bata. Kailangan may sarili silang kumpiyansa sa kanilang sarili. So, tiwala sa sarili hanggang sa pagtanda. Yan ho. Kailangan ay palakasin lamang ang kanilang loob. Yan ho ang gawain nating mga magulang para sa ating mga anak. Salamat po.